Human gisirad ana si Buse Sports Center aron sa pagrepair sa mga kadaot ni ini o yung naman sa pagsaulog sa Sinulog Festival kay ablihan na pag-usab sa publiko ang mga sports facility. Sayo pa lang sa buntag ng Biyernes Enero 24, duna ni mga runners og mga buot mo sa track oval nga sayo may bisita sa CCSC. Ganihan buntag sir, oh, uh, karong adlaw mo open sa publiko. Ganihan buntag ba may ubay na ba ano diri sa Nanay na nanood ko, pero ang ganakuan mawangon ba mo kay bogod. Hmm. na basit sa mga sinulad lang na mudaghan na na sila. Mga pila kayo nag-expert ang mga tao na mga mga buntok Kaya kanilang? na buntok mo, wating nga sa gatos mo. Waka Gamay ka may Karong hapon sir, daghan mo dyan, mahumanong klase, oh, mahumanong trabaho. Oo, oh, basin mo. Daghan na sila ako niya sir. Oo, oh, anating nga kay nakaibaw man sila. Kiklaro sa manager sa CCSC, Jovito Taborada, nga wala hinuoy kadaot nga kabilin sa kalihukan sa sinulog sa CCSC o kang pipila kabahin sa track nga ipaubos sa minor repair, una na nilang nabantayan sa wala pa ang kalihukan. Circular na, nag-circular na ang uh, engineering sa DPW. Okay, ipa-repair mo na siya. Gamay na kayo na siya. Hindi uh, na sa madami sa kwan. Huwag kini akong kiklaro ba? Huwag na sa madami sa sinulog. Oh, sarang, Gawa sa track oval, doon na sa laing mga pasilidad o kalihukan sa CCSC nga mahimong mapahimuslan sa publiko sa ubos lamang nga fee, sama sa badminton, aerobics, zumba o swimming. Samtang libre ang entrance o parking alas sa mga senior citizens o mga empleyado sa Cebu City Hall sa adlaw ng lunes o miyerkules gikan sa alas 5 hangtod sa alas 9 sa buntag. Kini si Mary Grace Figueredo, Markham Intern, alang sa MyTV, Cebu.